Hello, isang magandang hapon mga kabarangay. Ito po si Sik Allan, ang iyong lingkod. Labas po tayo. Ayun. Yun. Dating gawi mga kabarangay, ito po. Pinapaganda po ng husto ang kabinet ng ating lupon.
Senior citizen.
Lupon at senior citizen.
Senior citizen na po ito.
Ito po, sin magiging senior citizen na po ito, Konsel Eugene. Konsel Eugene, Konsel Elmer, dito po si Konsel Elmer, ang ating magiting na karpintero.
Alang mga
Walang kupas-kupas.
Di ba matuloy eleksyon po niya?
<laughs> Walang kakupas-kupas.
Madi na nga, madi na pinaimaan ni Marcos.
<laughs> Hanggang madanagan, sir. Ito po yung ating maging office ng ano mga kaibigan, mga kabarangay. Oh. Ang ganda po niya. Tapos na po, dito na po yung upuan. Dito na po yung upuan. Yun. Ito na po yung upuan na tapos, oh. Yan na po. Yung ating maging office ng senior citizen. Medyo tahimik po ngayon mga kabarangay. Tahimik po ang ating barangay hall ngayon. Hindi ganong maingay.
Meron pa rin sila hindi magpipintura.
Yun lang po ang ating update sa ngayon. Ingat po tayo, ingat.